So ayun nga, doon nga sa nakaraang Wisbus, no, so kasama nga si Sir Gloc 9 dahil pinerform nga ng SB19 yung kanilang collab with Sir Gloc 9, yung Kalakal. And syempre, doon nga sa last na ginanap nila, no, sa Wisbus sa Centre. So ano yan, dinagsa nga ng mga fan ng SB19, ano. So ayun nga, and sobrang nakakatuwa lang dahil sobrang hangang-hanga din talaga si Sir Gloc 9 sa ugali ng mga SB19 group, no. And ayun, nakakatuwa lang dahil sinabi nga niya na sobra-sobra talaga yung suporta ng SB19 sa P-pop community, hindi lang yung sa kanilang grupo or sa individual dahil mayroon na nga silang kanya-kanyang solo, talagang pati doon sa buong P-pop community, ano. So syempre gusto talaga nilang umangat or mas makilala talaga yung P-pop sa buong mundo dahil yun talaga yung gusto nilang mangyari, ano. So ayun lang, eh, nakakatuwa lang si Sir Gloc 9, ano, dahil sobra din yung pasasalamat niya sa SB19. So ayun, ilalagay ko na lang yung konting clip na nandyan. So maraming maraming salamat po. Thank you.
Ano nila ako i-welcome. Yung suporta ng P-pop community, lalo na yung suporta ng grupo, and I'm very, very overwhelmed. Nanliliit nga ako honestly sa trato nila sa akin. And nape-pressure din ako na hindi ko, na dapat mabigay ko lagi yung best ko. Para at least maisukli ko man lang sa kanila. Very, very thankful. Maraming salamat. Gusto ko mag-thank you sa inyo lahat. Ako'y malaking malaking tulong na sa akin. You may think na ito ay pabor para sa inyo, pero hindi. This is a favor din, malaki para sa akin. Kumbaga yung kandila ko, nalalagyan niyo pa ng wax pa.
Grabe talaga analogy yun, ah. Salamat po. Isang pong karangalan, Master Ari, sa ayun po. Wala rin ako masabi, pero ayun. <laughs>